You want to help me? Help me, sir. Mama, Mama, help me, sir. What help me? What help? You're hurting me, madam. You no good. You all Filipino. All what? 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 I need call. I need هنا clean ولا what? What you call? What you call?
Sir Raffy, humihingi po ng tulong. Sinaktan po ako ng amo ko noong April twenty-nine. Sir Raffy, sana po ma- matulungan niyo po akong makauwi dyan sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po. Sinabunutan ako ng amo ko, sinaktan ako kasi ayaw niya akong bilhan ng SIM card. Eh gusto ko nga magka-SIM card in case of emergency. Tulungan niyo na ako.
Magandang hapon kay Ma'am Valeria, yung mother, at saka kay Ma'am Rachel Kaboses, yung sister.
Magandang hapon din po, Sir Raffy Tulfo po.
Salamat po sa pagpunta. Opo, ma'am.
Sir.
Kausapin natin si Ma'am Rhea. Ma'am Rhea,
Hello po, good afternoon po, sir. Sir Raffy,
nasaan po? Opo, ma'am. Sa mga oras na ito, nasaan po kayo, ma'am?
nandito po ako sa Saudi, sa Jubail po.
Sa bahay pa rin ng amo nyo?
Opo, nandito pa rin po sa kulukuy, sa kasalukuyang pong nag-iintay po ng may pumunta po.
Rescue.
Pero opo, ang sabi po kasi ng amo ko, Friday daw po dadalhin ako ng agency. Pero sir, hindi na po kasi talaga ako mapakali. Alam niyo po yung pakiramdam ng sinaktan.
Hmm.
Onting lagabog po, sir. Natatakot ako. Hindi ko alam kung anong pwedeng.
Ba-
Nagugulo na po yung utak ko. Totoo po, wala po akong internet. Hinak ko lang po yung internet ulit para po magka-internet ako. Pinatayan niya po akong internet. Tapos pag pinatay po to, nakakonect lang po ako sa ibang bahay. Kaya po yung kagustuhan ko po ay magkaroon po talaga ng SIM card. Pero ayaw niya po. Doon po siya nagagalit. Ang inaano niya po, nakikipag-usap daw po ako sa lalaki. Sir, hindi po. Kasi alam niyo po, unang-una, wala pong day off dito. Lalabas lang po kami dito. Magtatapon po ng basura. Sobrang hirap po magkatulong dito. Yung binayaran ka nila, akala nila nabili ka na nila. Wala kang karapatan halos. Mauubos ka, matatakot ka. Yung pamamahiya, yung pagsisigaw, kaya ko po. Pero yung saktan po ako, sir, pauwiin na lang po ako.
Yung pong doon sa video, ma'am, na kayo po'y sinasaktan, ah, ano po yung nag-trigger noon?
Opo. Opo.
Anong dahilan noon?
Naka-charge po tong cellphone ko sa kusina po. Tapos po, Nilock niya po yung pinto ng kusina.
Okay.
Tapos po, bubuksan ko po kasi kukunin ko yung cellphone ko. Biglang pagtingin ko po, hawak niya na po yung SIM card ko. Kinalkal niya na po pala yung lagayan ng cellphone ko ng SIM card.
Ay, bawal yon.
Pinakialaman niya po, sir.
Mm-hmm.
Kaya nagdun po nag-ano. Tapos po nung nakuha ko po yung cellphone ko, inaagaw niya na po yung sa video. Inaagaw niya po yung cellphone ko. Gusto niyang ipabuksan sa akin. Ang inaano ko po, privacy ko, ayoko po.
Mm.
Hindi niya po nakuha tong cellphone ko kasi inipit ko po sa katawan ko para hindi niya po. Kaya yung po sinabunot-sabunutan po ako. Binabali niya po yung kamay ko. Ginaganon-ganon niya po. Ginaganon-ganon niya yung kamay ko. Kaya ngayon medyo masakit, pero kaya po. Gusto ko lang po talaga makauwi na lang po kasi naawa po ako sa pamilya ko. Sobrang nag-aalala po sila. Tapos yung mga anak ko. Sir, tulungan niyo na lang po ako makauwi, makalabas sa bahay na to.
Opo.
Kasi yung isip ko po na para po ako masisiraan na po talaga.
Opo, opo. Anong oras yan po ngayon, ma'am?
nine twenty-three po ng umaga.
nine twenty-two ng umaga. Okay. Kayo po ba nakapagsumbong na sa ating mga otoridad dyan sa Saudi?
Ayun nga po, nagsabi na po yung sa agency, nakausap ko po. Noong una po sabi ng agency, tapusin ko nga daw po yung kontrata ko. Sabi ko, ayoko na po. Sinaktan na po ako, tatapusin ko pa.
Okay, sige po.
Tapos po, nung sumunod, naka-live video din po ako. May pinapapirmahan po sa akin yung amo ko. Sabi, taga-Polo daw po yung kausap ko, pero Arabo po. Nag-i-English pa po. Tapos, di ba po, naniwala po ako kaya nakapagsulat na po ako ng letter. Tapos English letter nga po yung ginawa ko.
Opo.
Tapos ngayon tumawag po ulit kasi tapos pinagsulat ulit ako Tagalog naman. Pinipilit po nila akong pirmahan, pirmahan. Una, pinapapirma po ako sa blanco. Sabi ko ayoko po kasi hindi ko po alam kung anong pwedeng gawin sa pirma ko, sir. Baka mabaligtad po ako.
Correct, correct.
Wala po talaga akong kasalanan.
Sige po. Si Eileen Bernil, Welfare Officer, Pinoy Overseas Workers Employment Resources. Ma'am Eileen, magandang hapon.
Yes po, magandang hapon po, sir, Senator.
Na, opo, salamat po ma'am, kahit na holiday kayo po'y sumasagot sa tawag. Uh, nakahanga-hanga po yung ginagawa niyo. Thank you po ma'am sa inyong dedication sa inyong trabaho. Ma'am, meron tayong isang kababayan na gusto ko po, ngayon ay nine twenty-seven na sa kanila.
Mhm.
Ah, gusto ko po pagdating ng five twenty-seven dyan sa Saudi, eh siya po'y na-rescue na at nadala na po sa ating embahada, sa ating shelter doon sa Saudi.
Sir, kasi na- na-coordinate ko na, ah, na-coordinate ko na po yan sa counterpart agency nung Monday pa.
Kaya? Oh.
And then po, opo, tinawagan na din po.
Eh Monday, ngayon po Wednesday na, wala pa rin pong aksyon.
Opo, ah, tinawagan na din po nung ano, counterpart agency po namin ang kanyang amo at saka po ah, tumawag na din po ang Polo.
Ah, yan po ay ibabalik daw po by Friday. Yan po ang sabi po ng amo.
Ay, hindi po. Ayoko nga. Bawat araw po ay kalbaryo sa kanya. Huwag na natin dagdagan pa yung kalbaryo niya sa pamagitan ng paghintay another day. Another day ng pagmamaltrato sa kanya. Another day ng pagpapamahiya sa kanya. Another day na para siya murahin. No. No.
Opo, alam ko naman po yun, ah, sir. Kaya, kaya nga po.
Ma'am, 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 sorry ma'am. Ma'am, hindi niyo po alam. Kasi kung alam niyo po, naramdaman niyo po, naramdaman niya, at kung ito po'y kamag-anak niyo, I'm sure hindi kayo papayag na another day or two days, eh, Monday niyo pa nakausap. Tapos Friday pa, eh, siya tatanggalin dyan sa inyong amo. Eh, kung kamag-anak mo yan, kung nanay mo yan, kung ate mo yan, I'm sure, hindi ka papayag. Gusto mo bukas na agad o ngayon na mismo, tama ba ako? Tama ako, pinakatama sa lahat.
Opo, sir. Tama, tama nga po, tama po.
Diba?
Ah, ngayon po, sir, ganito na lang po gagawin ko.
So,
Tatawagan ko po ngayon ng F R A namin na kung pwede po makuha po siya ngayon din po.
exactly.
Ah,
Kapag meron tayo mga O F W in distress at natawagan niyo po yung F R A at sinabi ng F R A, oo, dapat ma'am, merong follow-up.
Opo, pina-follow up ko naman po sila. Kaya lang, siyempre po, alam mo naman po natin, may, ah, may mga rules po ang Saudi. Kaya yan po ang ano nila sa akin. Pero ngayon po, sasabihin ko din po sa kanila, outright po.
Ma'am, ma'am, in every rule there's an exception. And the exception to the rule is may kababayan tayo in distress.
Opo, opo.
So dapat yung mga taga-gobyerno dyan sa Saudi na walang ginawa kundi nangungulangot at, at nagtututpick, eh yun ang pakilusin natin kahit na holiday, kahit na anong oras, kung yung kababayan natin nilalagay sa peligro ang kanilang kalagayan, lumundag tayo.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Tulad nito.
Opo. Eh, ngayon po, sir, after po nitong call natin, tatawag, tatawag po ako doon para po makuha na siya, para po ma-rescue na po ang worker.
Pa- Correct.
Kung kaya.
Ganito po ang gagawin niyo, mama.
Opo, opo.
Alam niyo naman po ata na ako po yung committee chair sa Senate, ano po, ng D M W.
Po.
Alam niyo po yan, ano?
Opo, opo, yes.
Okay. Ito pong request ko sa inyo. Yung pong contact niyo po na Pinoy, F R A, yung nagtatrabaho sa embahada natin dyan sa Saudi, pupunta po sa Saudi government. Pwede sa police o counterpart ng D M W sa Saudi. Kasama po yan, dalawa yan, kasama din F R A, pupunta na po doon sa bahay ng amo. Sunduin na po itong si ma'am.
Opo, sir.
Bakit po sabi ko, kailangan may kasama rin mga taga-Saudi, mga otoridad, police, para hindi siya mabaliktad.
Opo, sir. Opo, sir. Eh, gagawin ko po ngayon, after po ng call natin, tatawagan ko po sila.
Apo. Apo. Kasi ngayon po is nine thirty-one ngayon doon. So gusto ko po by five thirty-one, eh siya po ay nasa shelter na.
Opo, opo.
At imo-monitor po namin. So mga nine o'clock din sa atin sa Pilipinas. Tama po ba, ma'am?
Opo, opo, opo. Sige, sir.
Very good.
Eh, ano ko po ngayon doon sa counterpart agency namin, ang concern po ng worker. Kasi alam na po naman nila po ang concern niya.
Ma'am, wag lang po counterpart. Kasi yung counterpart, ma'am, tamad. Yung counterpart, mas kakampihan nila, of course, yung mga kalahi nila doon o in most cases, yung counterpart ng mga Pilipino, eh partner na ng mga taga-Saudi na may-ari ng kumpanya.
Di ba?
Opo, opo, opo.
So ma'am, hindi lang yung counterpart, tawagan nyo rin po yung mga taga-embahada natin.
Opo, sir.
Ma'am Rhea.
Hello po.
Okay. Bago mag five o'clock dyan, kayo po ay wala na sa impyernong bahay ng amo mo. Kayo po ay nasa shelter na natin sa embahada, okay?
Maraming salamat po. Opo.
Sir Arnel, magandang hapon.
Ah, Sen. Hello?
Na, nasaan ka, sir?
Medyo malayo ho kasi ko eh, kaya yung signal ko up and down. Pero ito, naka-Viber ho tayo.
Okay.
Eh, para naman mag-good news naman ako sa inyo, eh, ihahatid na to sa amin. Either today or tomorrow. Kasi nasa Alcobar ho siya eh, wala sa Riyadh.
Sir, sabi ko nga po kanina kay uh, Miss Eileen, ayoko po ng bukas, ngayon po. Ngayon. Kasi wag na natin tayo na isa pang araw siya po'y makatikim ng bugbog, makatikim ng pangharas, pangiinsulto, pagmumura.
Opo. O, hindi, ang ibig ko sabihin,
Wag na po. Wag na isang araw madagdag pa.
hindi, ang, ang ibig ko po sabihin yung papuntang Riyadh. Pero ngayon po, eh, pupuntahan na po siya.
Ayun, na para po siya ma-rescue ngayong araw na ito.
Mm. Oo, kasi nasa Alcobar ho siya, Sen eh.
Opo. Eh,
Opo, ngayon yung kanyang agency nasa Riyadh. So doon ho natin kaya, dadalhin pa ho natin siya ng Riyadh.
opo. Opo. Pero ngayon na po siya uh, tatanggalin sa kanya, sa bahay ng impyernong amo.
Opo, papupunta, pupuntahan na po siya. Pupuntahan na po siya ni Marlene.
Ay, very good. Ayan.
Opo.
Sige po. Sir Arnel, maraming salamat, Sir Arnel, ha?
Opo.
Okay.
Ba- basta kayo, Sen.
Yes, sir. Ingat po. God bless po, sir. Sir Arnel. Thank you.
Thank you po.
Si Sir Arnel mismo nagsabi at saka si Ma'am Eileen na nagsabi, wala ka na dyan today. Okay? Nay, oh, magmensahe ka sa anak mo.
Anak, lakasan mo ang loob mo.
Ma, hindi man natuloy yung mga gusto kong plano, pero pagpapatuloy ko pa rin.
Okay lang.
Alam ko, pagsubok lang to.
Okay lang.
Matatapos tayo, pagpapatuloy ko pa rin yung gusto ko natin. Ma, pagpapatuloy ko.
Okay, okay lang anak yun. Basta't makauwi ka. Mm.
Sorry, nabigo.
Ano? Mm. Sige lang, sige lang nak.
Pero magsusumikap pa rin ako para makaka...
Okay lang sa amin anak yun.
Mahal kita, Mama.
Oh,
Thank you. Rachel, love you. Sir Raffy, thank you so much.
Ingat anak dyan.
Yung mga anak ko, Mama.
<laughs> Okay lang. Hindi namin pinababayaan anak. Naalagaan namin ng mabuti.
Thank you po. Thank you, Sir Raffy. Thank you po.
Sir Raffy.
Salamat din po sa mga friends ko na tumulong po sa akin.
So, ay, salamat din
Thank you po.
yes, ma'am.
po, Sir
Salamat po.
Yes, ma'am.
Raffy Tulfo, sa inyo pong lahat.
Walang anuman po.
Salamat po. Maraming maraming pong salamat.
Salamat po.
Salamat din po sa tiwala.
Opo.
Sister, oh, baka gusto mong magmensahe sa kapatid mo.
Mag-ingat ka dyan, te. Tinulungan na tayo ni Sir Raffy.
Mata, thank you.
Ayun lang, mag, magpakatatag ka, magdasal ka palagi. Mahal ka namin.
Salamat, Mata. Love you, Mata. Thank you. Salamat sa lahat ng pagod mo. Sa lahat. Thank you. Thank you. Magsusumikap pa rin si ate, ha? Huwag tayo mawala ng pag-asa. Makakaahon tayo sa hirap. Ha? Hindi pa to para sa akin. May ibang plano si Lord sa akin. Ha?
Oh.
Thank you po, Sir Raffy.
Kaya,
Opo.
Thank you so much po.
kaya nga po siya, sir. Umalis po dahil nasunugan po kami.
Nag-abroad.
Nasa bangketa lang po kami nakatira.
Ngayon?
Barong-barong po po. Kasi wala po kaming kakayanan iupa sa Blumentritt po, Old Barangay Old Saniga.
Sa saan kayo ngayon sa bangketa? Dito?
Opo.
Blumentritt.
Sa may ano po, one four one Aglipay Street, Pitong Gatang po.
Ang bubong lang po namin, tarpaulin.
Saan ka nakatira ngayon sa kalye?
Sa, opo.
Sa kali po, sa tabing kalsada, barong-barong lang po.
Barong-barong po.
Eh, rentahan ko kayo ng apartment.
Tarpaulin po yung bubong. Hindi, wala po kaming kakayanan po kasi bagong alis lang po siya.
Eh, ako po may kakayahan <laughs> para rentahan kayo.
Opo.
O, paano?
Opo.
Ito, sabi lang ibang netizen, swerte-swertehan daw.
Opo.
Nagkataon na hindi swerte si ma'am. So ma'am, kung gusto mo bumalik dito na agad at ayaw mo na bumalik dyan, then mas maganda para sama-sama kayo ng family mo.
Opo.
Tutulungan ko po kayo.
Oh, thank you po, sir. Thank you. Thank you.
So matagal na siya na nakapagpadala ng ay,
Opo.
Naka, na,
ano niya.
Monthly po.
nakakapagpadala naman po.
Monthly po.
Magkano pinapadala dati?
Sa oh,
twenty po. twenty.
Na tinutulong niya.
opo, kaya lang. Um,
Nag-aral ka, ate.
Hindi, hindi po.
huminto na po.
May baby po kasi siya kasama po namin.
May baby po.
Kayo ano ang trabaho niyo, ate?
Wala po.
Ano lang kayo sa bahay?
Nag-aalaga po ng anak ni ate.
Ah, si nanay?
Ganun din.
Ganon din po, sir.
Okay.
Nag-alaga ng isang taon at saka tatlong buwan. Yung baby po niya.
Hmm.
Kasama po namin, sir.
Baby po. <laughs> Ba- hindi, baby ni ate.
Ha? Ah, <laughs>
Baby po ni ate. Si ate po.
Andun po sa labas.
Si Kerry, nasa labas po, sir.
Kasi umalis po si ate. Ate, nang ilan buwan si Johan nung umalis?
Three months po, sir.
Pa, di ma,
Three months.
Sir, ate, uma, ah, five months na.
five months ma. Five months.
Umalis po siya. Five
Sir Raffy,
oh, sige.
months na po.
talagang nilalaban ko po lahat para lang
Opo.
Yeah.
mabigyan ko yung mama ko ng bahay. Pero wala, hindi pa, sa, hindi pa para sa akin eh.
Opo, opo. Ganito po, ma'am. Imbis na nakatira kayo sa kalye dyan, sa sabi mo, barong-barong, eh, rerentahan ko kayo ng apartment.
Opo, sir.
Okay? Pagkatapos, siyempre, advance tayo ng one year.
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo.
Kailangan para may pambayad ka doon sa apartment na hindi na kayo asa sa akin kada buwan magbibigay kasi one year kong payment yan.
Opo. Opo.
Bigyan ko kayo ng kabuhayan. Anong kabuhayan naman ang pwede sa inyo, Nay?
Uy, maraming maraming salamat po.
Anong alam mo?
Ano po, yung grocery lang po. Konting ano, grocery.
Para sa akin, hindi masyado maganda kasi alam mo kung bakit?
Opo.
Matutukso kayong yung grocery na yun, ipautang. Pag may lumapit mga kaibigan, hindi nyo matanggihan.
Opo.
Kung minsan, kakainin ninyo yung grocery, pang-ulam ninyo, hanggang sa maubos na yung stocks.
Oh.
Ano pa po? Yung gumugulong, araw-araw may nakita kayong gumugulong.
Nagtitinda po ako dati ng kape, timpla po, kaya lang po na, nahinto, nawala po yung puhunan.
Na. Nang ano? Nang kape?
Ah,
Opo, eh, nahinto po, nawala na po yung puhunan.
Karinderya.
Sana po, pwede. Po, opo, sir.
O, di ba? Yung turo-turo, may kunting ka na, luto-luto, tapos kasama ng kape, sago, gulaman.
Opo.
O ikaw, ate, meron ka alam para tulungan mo kayo, si, si nanay.
Opo, sir. Pwede po.
si mama po, kung ano pong gusto niya.
Sige, ganito po, ano. Samahan niyo si ma'am para gawa ng assessment ko anong pwede natin maitulong. Ang gusto ko immediately kasi may kasama palang bata, alisin natin sa kalye, eh, doon daw sa kalye tutulog. Okay? Padala ka.
Apo. Yes po.
Okay na yan. Sige po, Ma'am Rhea, monitor po namin yung sitwasyon mo dyan. Na gusto namin by next week, andito na ikaw. Okay?
Thank you po. Thank you po.
Yes, ma'am.
Thank you. Thank you po.
Okay, ma'am.
Maraming salamat po, sir. Sobrang thank you.
Wala ka naman, ma'am. I- ah, sige po.
Baka po i-cut na po tong wifi ko po. Ah, baka marinig po nila.
Oh, sige po. Basta ang importante, ma'am, kahit na ikat nila ngayon, mamaya, okay ka na. Ha? Pero ibigay niyo po exact address niyo, ma'am, ha?
Thank you.
Ibigay niyo exact address kay Odette.
Opo.
Ngayon na po, ma'am. Sige, para kung makatman, alam ng mga taga Polo.
Andun na po lahat. Rachel, nasa iyo na. Wala na akong mga picture dito.
Okay.
Yung mga sinend kong location.
Th- thank you po, mama. Thank you.
Marami.
At Nay.
Opo. Salamat po.
Salamat
Salamat po,
Thank you.
Thank
po, Sir Raffy.
sir.
Punta kayo doon kay Odette para gawa ng assessment kung paano namin kayo matulungan.
Maraming maraming salamat po, sir.
Wala ka naman po. Salamat po sa tiwala. Gandang hapon.
Salamat.
Thank you po.
Senator Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po. Sobrang laking tulong po na nakauwi po ako dito. Sobrang maraming maraming salamat po sa inyo, Sir Raffy.